Okay, so episode 2 na tayo. Episode 2. Nasa ibang planeta nga kami. Nagugutom na ako, wala tayong ano, pagkain. Eroplano. So panoorin niyo yung episode 1 na ano kami dito. Natrap kami sa ibang planeta. Hindi namin alam kung anong planeta ba to. Okay. Oh, wag ka muna mag-chat. Pupunta ko doon sa may ano, may glass. May ano yun, may gravity. Oh no, mamamatay na ako. Shit. Ah, takbo! Ayaw, wag guy, wag.
Lagi.
Pupunta lang ako dito kasi baka may pagkain dito. Okay. I need apple, I need apple, apple. Apple. Apple.
Asa ka rin dito?
Okay, walang apple. Nasaan si Ayong? Oy, may ano, crafting table. Baka kailangan natin sirain tong puno. Okay.
Tagaytag pagkaon.
Wala, wala pa, wala. Wala, wala akong pagkain. Si Ayong, Yong!
Oh.
Asa ka?
Ako sa akin.
Okay. Ah, mamamatay na ako. Wala na akong life.
Ten.
Uy, umuulan. Nag-left. Tulog muna ako. Paano tayo? Hindi na tayo makakatakas. Isa na lang yung ano ko. Food bar. Okay. Wala nang episode 3, hindi na masusurvive to.